<laughs> Sige, sige, Papa. Nak, dun, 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 dun. Gaya-gaya na sa anak ko eh. Guys, good afternoon. So, napaka-trick-trick ng araw talaga ngayon. So, dumating na po yung aming pinakahintay na package ni Mother Dear. We've been waiting for this mga four months na. So, dito kami magbubukas sa bahay ng kapatid ko. Ayun, no? Ay, wow! <laughs> Hi, friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Minivlog. So, ito na nga pong pinakaintay namin na araw na dumating na po yung aming package. So, actually, dapat March pa ito dadating. Kaso nga lang, dahil maraming mga holidays, kaya nag-extend pa siya. So, umabot siya ng April. So, excited na po ang lahat talaga. Kasi, um, ang mga bata, naghihintay din sila. No? Siyempre, may mga kanya-kanya yan silang mga pasalubong galing sa maganda at mabait nilang Lola Aida. Alam naman natin na lahat ng mga parents no, na nagtatrabaho abroad, they are pinaghihirapan talaga nila yung mga binibigay nila sa kanilang pamilya, especially sa kanilang mga anak or mga apo. So tara, samahan nyo kami na i-unbox itong aming package. Let's go!
Di ba, di ba, di ba?
Up!
Wait lang, guys.
Up, up. Up, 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 up. Up, wala.
Oh, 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 oh.
Wow! Wala pa, wala pa. Wow, ang sarap naman ito!
Uy, my shoes ka!
Wow! Ay, naku, hindi ko. Ay, hindi pa. Kaya di ba?
Oh, Gigi.
Nutella! Okay, wala sapatos. Okay.
Wow!
Wait lang!
Ay, wala yun nakalagay sa shoes.
Wow, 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 may nakikita ako! Wow, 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 wow! Ha? Uy, Adidas ha? Ay, wow. Wow, wow, may nakikita ako!
Ito na, guys! My shoes!
Wow! Teka, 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 kasha. Ay, hindi, may, may pangalan. Nika! Oh, Nika. Ang ganda, ang ganda.
Grabe, nag-invite naman ako na.
Ah, meron pa, meron pa.
Up, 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 up.
Up, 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 up. Up, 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 up.
Up, up, up.
May pa.
Up, up. Wait lang, guys.
Ha? Oh, akin yan, akin yan. Uy, hindi ka.
Ano
May pangalan dito.
Si Gina, kuha, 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 kuha ate ko.
Arya! Arya!
Wow!
Zia! Zia, woo!
Wow!
Nutella, woo!
Magpalit kayo ni Tita.
Spam! Ang daming spam!
Wow! Wow, ang daming spam, guys.
Teka, teka, teka. Ilan yan?
Oh, may sapatos! Dalawa pa yung sapatos, guys!
Wait lang, parang ah.
Tito Eric at Tito Yabi.
Hindi na ko.
Hindi, may pangalan yan.
Oh, maliit lang eh.
Maliit eh, maliit.
Walang pangalan.
Bakit diaper yan?
O, try natin.
Tingnan natin.
Ito to kay Gio. Ito na kay Gio.
Ayan, kay Gio siguro yan.
Yes, sir!
Yee, ito na yung natin ni Kuya Gio daw, oh.
Masaya na ako!
Wala, parehas na, parehas sila. Okay, okay. Ayay! Ito na yung kay Gio.
Bakit like shoes?
Oh, ayan, ayan.
Kayo na to. Akin talaga yung spider.
Dapat, dapat,
Ah, ito na yung chocolate!
Oo, oh, talaga oh.
Ha?
Grabe, napakasaya talaga kapag kami binubuksan kang package. Every time talaga na may natatanggap kaming ganito, yung mga puso namin ay napakasaya at napaka-grateful na meron kaming nanay na palagi pa rin na naglo-look after para sa amin. Yung masaya siya kapag ka nagbibigay siya ng kaligayahan sa amin, alam mo yon. Parang kailan lang, lima lang kami na nagbubukas ng package, tapos para sa amin lang mga anak. Ngayon, para na rin sa anak, tapos para na rin sa mga apo. So, na-distribute na lahat ng mga gamit para sa bawat isa, no? Sa mga pamangkin, sa mga anak. And then, ito naman ang aming uh, ginawa. Hinati-hati namin yung mga chocolates at saka yung mga candies. Spam, mga Nutella, mga palaman. Tapos itong mga Listerine. Ako, grabe, napakadami talaga. At ito ko nga ang kapatid kong bunsong lalaki ay napakasaya talaga makatanggap lahat ng mga gusto niya at nirequest niya sa kanyang mama din.
Wow! Wow! Grabe naman.
Kompleto pamilya! Parang ano ah!
Ah, asan yung bag?
Ay, ala, yan. Doon na sa ano ko.
Ah, And the winner is... Nasa na yun? Nasa na yun? Hindi kasama pero nasama. Thank you very much!
Thank you very much.
One, two, three, go! Thank you, Mama!